Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya. Nais ko pong bigyan ng magandang paliwanag o linaw itong komento na galing po kay Mel. Basahin natin. Walang nakakaalam sa ating lahat kung saan tayo papunta. Kasi lahat naman pinanganak ay mabuti sa mundo. Simulang sanggol pa lamang tayo. Bago po natin ito bigyan ng magandang paliwanag, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung bago ka pa lang na napadaan sa ating channel, subscribe now. Ngayon po, para maging malinaw po sa atin ang mga bagay na ito, no? Lalong-lalo po kay Mel, kung may iba ring mga tao na ganito ang kaisipan ay mabibigyan din po natin ito ng paglilinaw. Ngayon, balikan po natin itong katanungang ito na maibigay po natin sa lahat kung ganito ang paniniwala nila. Maging kay Mel, ano po, ang sabi niya, walang nakakaalam sa ating lahat kung saan tayo papunta. Kasi lahat naman pinanganak ay mabuti sa mundo, simulang sanggol pa lamang tayo. Ngayon, meron po tayong babasahin ganito para maintindihan at maunawaan natin sa aklat po ng Mangangaral. Meron lang akong ipapalinaw kay Mel. Ang sabi dito, basahin natin at bigyan natin ito ng linaw. May oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. May oras ng pagsilang at may oras ng kamatayan. May oras ng pagtatanim at may oras ng pag-aani. May oras ng pagpatay at may oras ng pagpapagaling. May oras ng pagsira at may oras ng pagtatayo. Ngayon, dito sa ating binasa, balikan natin yung verse 1. Gusto kong ilinaw lang po kay Mel. Kung inyo pong uunawain ang mga bagay nito, totoo po lahat tayo ay isinilang. Pero hahantong din po sa kamatayan. Tandaan po natin, para malaman natin kapag ba namatay ang tao, saan pupunta. Ngayon, kung walang nakakaalam, ito po'y ipinaalam sa atin ng Panginoong Hesus. Dito pa lang po sa aklat ng Mangangaral na kung saan ay maunawaan po natin, ito po ay naipahayag sa mga taong malapit sa Diyos. Ano? Bakit sila malapit sa Diyos? Sapagkat sila ay sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kaya ang Diyos nagpapahayag at nagpapakilala para makita ng mga sumusunod na magkaroon sila ng pananampalataya na sila muling mabubuhay at bubuhayin sila sa takdang panahon kung sakaling sila'y mamamatay. Ngayon, balikan natin itong talatang ito. Ang sabi dito, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. Tama po yun. Nakatakda ang lahat ng bagay. Ngayon, puntahan natin ang verse 2. May oras ng pagsilang at may oras ng kamatayan. Ito po ang sinasabi ko po sa inyo. Kaibigang Mel, gusto ko maunawaan mo itong talatang ito, no? Ang sabi dito, May oras ng pagsilang. Tama po, lahat ng tao ay naisilang. Ibig sabihin po, dumaan lahat sa proseso ng kapanganakan. Kung unawain din natin, darating din ang panahon, yan po nakalagay din, may oras din po ng kamatayan. Nakasulat po yan sa Banal na Kasulatan kung saan ay binigyan tayo ng pagkakataon na mabuhay dito. Merong 70, 80, 120. Yung mga naunang tao, halos umabot nga po ng kumulang na 1,000. Hindi nga lang po nakaabot ng 1,000 years ang kanilang buhay. Ganun pa man, mahaba na rin po yung umabot ka kahit 80 years o 100 years old dito sa mundong ito. Kaya darating ang panahon na tayo ay darating sa kamatayan. Ang tanong, ang sabi mo, walang nakakaalam ng pupuntahan ng lahat ng tao kapag namatay? Meron po. May mga destination tayong dapat puntahan kapag namatay. Alam mo ba ang ibig sabihin nito sa ating binasa? May oras ng pagsilang, yan po'y kapanganakan. Habang ikay pinanganak, lumaki, at ikay tumanda, darating ang panahon na ikay manghihina at darating din sa kamatayan. Malinaw po. At yun ay isang bagay na dapat nating malaman kapag tayo po'y namatay, meron pong pupuntahan. It's either na ikay gumawa ng masama, alam natin na ang Diyos po'y inihahatid ito sa lugar ng paghihirap. Yung pong gumawa ng kasamaan. Pero kung ikaw naman ay gumawa ng kabutihan at sinunod mo yung pamamaraan at utos ng Diyos, ang ipagkakaloob sa iyo ay kapahingahan ng iyong kaluluwa. Yan ang ating tatandaan. Ngayon, ituloy po natin sa verse 3. Dito po sa verse 3, ang sabi naman dito, may oras ng pagpatay at may oras ng pagpapagaling. May oras ng pagsira at may oras ng pagtatayo. Ngayon, dito mayroong literal na kaisipan. Ano ho? Alam natin na may oras ng pagpatay at may oras ng pagpapagaling. At yun namang sinasabi dito na may oras ng pagsira at may oras ng pagtatayo. Di ba parang baligtad, kailangan muna itayo bago sirain. Kaya nga dito may spiritual na pangunawa. Kaya darating yung pagkasira ng ating katawan at may oras din na babaguhin muli yung ating katawan. Na itong ating katawan ay may kasiraan dito sa mundo. Kaya nga bibigyan tayo ng panibagong katawan, katawang panglangit na hindi nasisira. Kaya dapat malaman natin, meron bang patutunguhan ang tao? Meron po. Kaya kaibigan Mel, ang inyo pong unawa ay malayo sa diwa ng Panginoon. Kaya nais ko pong mailapit kayo sa kaalamang ito na dapat nating malaman na meron tayong pupuntahan. Pero sa iyong unawa, muli nating basahin, walang nakakaalam sa ating lahat kung saan tayo papunta. Meron po tayong destination na dapat nating malaman.
It's either na kung saan ay paghihirap ng kaluluwa o kapahingahan ng kaluluwa. Yan ang dapat nating malaman na kung saan ang Diyos po ang nagbigay ng katotohanan. Kaya ang sabi ni Jesus sa kanyang mga sulat, sa mga sulat po ni Juan, basahin po natin 14:6. Ano po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa mga sulat ni Juan? Basahin natin. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Meaning, meron po tayong destination o pupuntahan. Meron tayong dadaanan. Kaya dapat alam mo kung saan ka pupunta. May maghahatid po. Kaya po yung tinatanong ninyo o diwa ninyo ito na kung saan ay walang nakakaalam kung saan papunta. Meron po, ito po. Meron po tayong dadaanan. Ibig sabihin dadaanan ang ating pong tagapagligtas ay si Kristo. Kaya sinabi pong siya ang daan. Ano ho? Daan ng kaligtasan. Daan papunta doon sa kaharian ng Ama para makaranas ng kapahingahan ng ating kaluluwa na nagkakaroon ng paghihirap, ng dusa, kalungkutan, at mga bagay na pighati. At yung mga bagay na yan ay papawiin ng ating Panginoong Hesus pagdating ng panahon. Kailangan lang po natin ay manampalataya sa Ama at sa Anak. Kung babalikan po natin itong 14:1, ano ho, para malinaw sa atin, makakamtan mo ang mga bagay na yan. Ang sabi po dito sa verse 1, huwag magulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kundi gayon ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dubuon. Meaning, meron pa talaga tayong pupuntahan, yung lugar na walang kamatayan. Yan nga po, diyan sa lugar na yan, may buhay na walang hanggan. Yang ating pupuntahan ng ating kaluluwa, may kapahingahan sa piling ng Ama at ng Anak. Amen po ba? Sana po'y naliwanagan po kayo, sapagkat kung hindi rin lang tayo magkakaroon ng pangunawa sa espiritual na mga bagay, at kung hindi rin tayo magbabasa ng kasulatan, wala rin pong saysay ang buhay natin dito sa mundo. Kaya yung mga taong nagkakaroon ng ganitong depression, nagkakaroon ng mga bagay sa kanilang buhay na pagkatakot kasi hindi kinikilala yung Diyos na magliligtas sa kanila.
Kaya yung mga taong nagkakaroon po ng mga bagay sa kanilang sarili, natatakot at nangangamba kung ano yung mangyayari. Pero dito sa ating channel, binibigyan po tayo ng pagtitiwala sa Diyos. Nang sa ganon, hindi tayo bumitaw sa mga pangako ng Diyos na tayo po'y ililigtas niya sa tiyak na kapahamakan. At ang kagandahan, sa kanyang pangako, bibigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Sana, Mel, naunawaan mo, no, itong mga bagay na ito. Totoo po yun. Ipinanganak tayong mabuti, kaso nga lang po, may sumisira sa ating kabutihan. Kung tayo po'y mabuti na nilikha ng Diyos, totoo po yun. Ang problema nga po ay merong sumisira sa buhay ng pagkatao. Lalong-lalo na po yung mga taong kulang sa kaalaman, walang karunungan, walang kaalaman, walang pangunawa. Yun po lang ang madadaya. Kaya po dito sa ating channel, para tayo'y magkaroon ng kaalaman, pangunawa sa kanyang mga salita, pag-aralan natin, suriin natin, magbasa tayo nang malaman natin ang kalooban ng Diyos. Okay na po ba yon? Sana po kung kayo po'y naliwanagan at nakaunawa sa ating channel, God's Word, ReadScriptures, sana po'y mag-subscribe po kayo, mag-like ka at mag-comment. At kung nagustuhan mo ito, i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay para makarinig din sila ng kaligtasan mula sa Diyos. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Amen.